Sa kalye, sa may palengke, nung wala pa kayong pwesto.
Tiyanggian po, Your Honor, yun ng 2020. Tapos kumbaga patid-hatid lang siya doon ng pagkain sa amin, Your Honor, kasi hindi nga po marunong magkwenta. Tsaka hindi marunong magtinda, kaya hindi ko po pinapatinda, Your Honor.
And yet, hindi marunong magkwenta, pinagtiwala niyo yung susi. Yung susi noon, nagkaroon siya ng access sa pera.
Opo, yung baga sa gabi. Opo, paggabi.
Kasi nawalan ka ng 12,000, sabi mo. So dahil nahawak niya yung susi, so malapit yun sa pinagtataguan mo ng pera, ganun ba?
Hindi, Your Honor. Yung pera po, nawala yun nung nagtitinda kami sa Tianggian, tapos bukas yung tindahan, pinakuha ko yung bag sa loob ng kwarto namin dahil siya lang ang siya na pinapasok ko dun dahil siya po yun nauwi doon sa Tianggian dahil malayo po kami, sa barangay sa is po kami eh, na nagtsatiyanggi.
Tapos may narinig po tayo rito na binigyan nyo ng gamot. Dahil na sa mata, anong gamot po ang binigay natin?
Opo, yung nag-away po sila na
May mga doktor tayo rito kaharap. Mga espesyalista po ito sa mata, ophthalmologist, na anong gamot?
hindi, sa sugat lang po, Your Honor, ang binigay kong gamot, yung sa sugat. Kasi sugat lang po yung nangyari dito niya, Your Honor, eh, sa gilid dito.
Oho, anong gamot? Anong gamot nga po?
Ang ano po, yung agwasinada at saka betadine.
Agwa, betadine.
Opo, kasi sugat po yung dito. Yung, hindi po sa mata, Your Honor, sa gilid po ng kanyang muka kaliwa.
Ay, sa mata ho yun ha, betadine. So, mawawala yung dugo, magkaklat. Tama ba yun?
Dito po yun, Your Honor, o sa gilid lang, hindi naman sa mata niya, eh, dito po.
Oo. Dr. Arle Irene Oloroso, ophthalmologist. So, yung sa gilid ng mata, pwedeng betadine, betadine.
Yes po, Your Honor.
Dito po dito lang po banda, Your Honor, hindi naman sa mata, eh, dito po, dito banda lang po. Sa labas.
Depende po, Your Honor, sa laki ng sugat. Ano. Meron po kasing mga sugat na that needs suturing. O pag
Pero yung pinakita nyo last week, may yung trauma sa na tinamaan yung skull, di ba meron kayong oh, yung
Apa, yung sa ENT po. Yes po. Ang nakita po namin dun, Your Honor, meron po siyang peklat na maliit lang. Hindi ko po masyadong ma-orient, Your Honor, kung saan banda. Pero maliit lang naman po siya. Pero hindi po siya, miss, parang nasa side siya.
peklat.
Nasa side. Nasa side po siya.
Pero yung skull niya tinamaan, di ba? Yung
Yes po, Your Honor. According to Dr. Kabungkal, or ENT, ang diagnosis po niya was, sorry, Your Honor.
bang 1, 10 seconds, maipakita uli yung
Ay, hindi, no, Your Honor, ibabasahin ko lang po.
okay.
It's
Hindi, si technical natin. Kaya ba habang nag-annotate si Doktora, maipakita yung ano? Yung pinakita last week, yung skull, yung MRI.
Yes po, Your Honor. His diagnosis, oh,
Iba ito yun, iba to. Iba yan. Bulaklak ata yan. So go ahead, ma'am.
the diagnosis, Your Honor, was healed tripod fracture on the right eye, ay, on the right side. Tapos po, healed po anterior maxillary wall fracture po on the left.
You determine the dates that transpired. Years, months ago, kailan po yan?
Actually, Your Honor, according to Dr. Kabunggal, hindi naman siya acute, Your Honor, kasi healed na daw po siya. So mukhang, po,
Ito po, ito po, ito, alin dyan? Alin po dyan? Orientation natin, nakaharap kami. Alin po dyan yung right na sinasabi nyo?
your,
Technical, pakilaki.
Ito na.
Alin po dyan yung right?
Dito po.
Gayon. So, yung right,
Yung nasa left po sa screen, pero po sa...
teka ho, na medyo naguluhan ako. Alin po yung right? Left sa screen, okay?
Yeah po.
So, yan po yung nilagyan ng betadine, sinasabi.
Meron po yan. Your Honor, iba po yung fracture, iba po yung parang sugat niya.
Laceration.
Meron po kasi siya, may napansin din po ako na parang maliit na laceration on the side, pero iba pa po yung sinasabi ni Dr. Cabungcal, Your Honor.
So, ang
But Your Honor, according to Dr. Cabungcal also,
blunt instrument or
pwede daw pong strong force, by a strong force, but not necessarily with a blunt instrument. Pwede pong kamay, pwedeng natamaan, pwede pong nauntog, opo, Your Honor.
untog. Untog. But untog, oh, nadulas.
Pwedeng accident. Opo, pwede po.
Oh, pero yung sa kaliwa naman, meron din.
Anterior maxillary.
Pwede ko mauntog para kaliwat kanan na accident.
Pwede po, Your Honor, magkasuno, not on the same day, Your Honor. Pwedeng different.
Tapos yung sa ilong, itong sinasabi niyo sa ilong, yung bridge tumabingi.
Opo. May ano siya, Your Honor, may deviated po, parang natabingi siya.
So sa Tagalog po yung deviated.
Tumabingi.
Yung ilong, yung bridge, nose bridge.
Opo. Opo, opo, opo.
Because of,
Most likely, Your Honor, pwede rin po trauma, pwede rin na accident.
ano ba ho ang trauma? Hinataw.
Injury, pwede po, pwede po, pwede pong nadulas, naumpog, nabagok. Pwede din po, Your Honor.
Aling Elvie, yung ilong mo, hindi mo naman nakikita ito eh. Ikaw ba ay tinamaan sa ilong o hinataw sa ilong, nauntog, nadulas, nadapa? Ano pa, anong,
Yung pong sinuntok po.
ilang beses?
Ulit-ulit po niya ako sinusuntok sa mukha, sa ilong, sa mukha.
Sino? Sino nanuntok?
Yung pong si Ate Franz.
Dumugo yan.
Po?
Dumugo.
Opo.
Pinagamot ka?
Hindi po.
Nakita niya na dumudugo.
Opo, tapos kumukuha po siya ng gamot. Pinapakuha po ng gamot yung kasama ko.
Mrs. Franz, betadine din yung ginamit.
Hindi po, gamot lang po ang inabot sa akin.
Ano pong gamot yun? Si Mrs. Franz, tinatanong ko, anong gamot po ang binigay pag sa ilong?
Hindi ko po alam, Your Honor, dahil hindi naman totoo yung sinasabi ng Ate Elvie.
Oh, di ba dapat pag yung...
Anong sandali, Mr. Chair?
Yes, go ahead.
Ikaw, sige ka lang sabi, hindi totoo. Kitang-kita na nga yan, no? Oh, nabasag yung ilong niya, yung bridge. Hindi pa rin yan totoo.
Tingnan mo, nabasag yun.
Mr. Chair.
Alam mo, masyadong contradicting yung, marami kang contradiction na statements dito, Mrs. Franz. Sabi mo kanina, 2 days pa lang sa employment niya sa'yo, nakita mo na na may sira siya sa ulo. Tapos ngayon, sinabi mo kanina na pinagkatiwala mo, buong tiwala mo, binigay mo sa kanya. Very, very contradicting. Alam mo na sira ulo, buang yung katulong mo, tapos binigyan mo ng buong pagtitiwala.
4 na taon pa na, ano, nagsilbi. Binigyan pa siya ng 4 years.
4 na taon. 4 years. So, masyadong halata nagsisinungaling ka. Ako, I can tell you frankly, kahit na i-replay natin yung, Mr. Chair, marami din, may mga pulis dito, investigador. Oh. I-play mo nga yung kanina, yung interview niya, yung TikTok. Mr. Chair, kung pwede.
Medyo
Mahaba yun, Mr. Chair.
May konting portion lang ako doon na gustong ipakita.
mahaba yun, pero oh, sige, pipiliin na lang. Isang tanong lang siguro, Mrs.
Yung,
Franz, yung sabi nyo, yung panununtok, pananakit ay gawa ng mga empleyado nyo. Nireport nyo sa barangay na imbestigahan o sa pulis kung sinong kasamahan sa bahay ang gumawa kay Aling Elvie?
Wala po, Your Honor. Tong late ko na lang po nalaman, Your Honor, na ganun nga po ang nangyari nung nagsumbong na yung mga kasamahan po rin nila.
Ah, hindi nyo na-report?
Nung sinabi rin lang po nila sa akin.
Kaya hindi nyo na na-report sa pulis?
Opo, Your Honor.
Medyo mahaba ito.
Mr.
Ano kaya?
Chair, hindi, yung portion lang, portion na tinanong siya kung sinong nanuntok. May sagot siya.
Technical. Anong nangyari?
Portion, yung sinabi niya,
O yun, sir. Ipaliwanag ko po sa inyo lahat. Kung kanya ebidensya eh. Kunan daw siya. Yun ang kwento po sa amin. So, sa madaling sabi, dinala siya sa akin. Pagdala, di ba nga ano po, mga siguro ay mga 2 weeks pa lang, ng 12,000, 12,000.
okay, forward pa, forward, forward, kunti, forward.
Binigay ko sa kanya yung sobrahan ko. Eh, kasi ganito sir, bago siya pumasok sa akin, ate, ang hayaan niyo po kausapin ko kasi sabihin siya.
Yung sinuntok. Sinuntok ng kasama niya.
Medyo may tama yung utak sa akin.
Forward pa.
Sinabi ko, sa madaling sabi, kinausap ko siya nung gabi. Sabi ko sa kanya, ngayon, kako, bigyan kita ng pagkakataon at magnanakaw ka sa San Jose. Malikot ang kamay mo. So, yun ang start niya.
Well, okay.
Sabi ko, pakukwento mo muna ako. Yung akin, pinauna sa tiyanggian ako na iwan ko yung bag. Pinuna, gabi ko na nabuklat dahil pagod sa tanghali. Naku, wala ako napasok sa kwarto ko, walang iba. Ay, ako po, sabi niya, ate, MNE, di ang ginawa ko sa kanyang gano'n, di. Saan mo dinala ka ang pera? Naman namin yung babae, sabi, hindi. Pero sa palagay lahat eh.
Okay, ang tanong ko po, bakit siya binubugbog ninyo daw po?
Hindi po siya binubugbog dito, wala nagbubugbog sa kanya. Kung may nagbubugbog sa kanya, yung mga kasama niya, nag-aaway-away sila. Then, kasi doon po sila sa area na yon, tapos nakakandado yan. Diyan, hindi ko naman alam kung ano nangyayari sa kanila.
Next niya, next, next niya.
Wala nagbubugbog sa nagkaroon siya ng karelasyon. Hindi na. Yung bata ay 20 years old.
Lalaki?
Lalaki, babae. Tapos ganito po, pag ako nangangayat ka, ano ka ako pinag...
Dito, hindi naman siya bulag.
O yan.
Dumating po siya dito.
Ah.
Hindi po. Ganito po nangyari. Sir, ha?
39 seconds.
Di ganito.
So bakit po nabulag?
Bye.
Ay, nag-away nga po sila ng kanyang, ng boyfriend na isa. Kasi ginamit niya daw yung
Pause.
Cut.
Pause. Doon pa lang. Ako, hindi ako polygraph machine, ha? I am not a polygraph machine. I am not claiming to be a master investigator. Pero, yung sagot mo lang na yon, klaro na. Na you're grouping for words. Naghanap ka ng iimbintuhin mong sasabihin mo. Nakikita ko na doon. Klaro-klaro yun. Alam mo, pag investigador ka, you are after the verbal and non-verbal messages that is coming out from your subject. Kita verbal at non-verbal, makikita mo, yun lang, Mr. Chair, gusto ko lang ipakita, emphasize na talagang may penchant to lie itong ating resource person nandito ngayon. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa dahil panay kasinungalingan na itong sinasabi niyo. Mr. Chair, since we have heard the testimonies of the resource persons present here today, in the name of JM, JM, ano ito? What's your family name, JM? Taroma, Patrick, Simbahon, and Dodong, alias Dodong. And there are a lot of witnesses who wants to come out and to testify against Ms. France. And those who are willing to testify wants to come out, like for example, itong si Pau Pau and the garbage collector. Maybe we can summon them in the next hearing, maybe by next week, because we are going to have our recess the week after next. So, and this woman, this our resource person, Mrs. France, have been giving a lot of inconsistent answers coming from me. And I believe that this woman, Miss France Ruiz, is the mastermind of everything, of maltreating, of inflicting severe injuries, leading to the total blindness of Aling Elvie. Therefore, Mr. Chair, I move that we cite this woman, Mrs. France Garcia Ruiz, in contempt.
I second the motion, Mr. Chair.
There is a motion here coming from Senator Estrada to cite in contempt Mrs. France Garcia Ruiz, duly seconded by Senator De La Rosa, and under the rules of the Senate, as affirmed.
Maybe, Mr. Chair, we better confine her at the Pasay City Jail, not here in the Senate.
And under the, if I may continue, Senator Estrada, under the rules of the Senate, as confirmed by the Supreme Court in Balag versus Senate GR 234608, July 3, 2018, and other relevant Supreme Court decisions, the committee may, as affirmed likewise, affirming likewise the case of Arnold, cite a resource person in contempt. And the Sergeant at Arms may be directed by this committee to detain the person, said person cited for contempt. There is a subsequent motion, unless the first motion is amended by Senator Estrada, to transfer, to detain Mrs. France Garcia, to commit Mrs. France Garcia to the Pasay City Jail. The chair would perhaps ask the movant to reconsider the Pasay City detention and instead commit said Mrs. Garcia to the Senate premises for the reason that we will also be needing her immediate presence during next week's hearing, unless Senator Estrada would want to retract his modification, or if Senator De La Rosa would support the
Mr.
Mr.
subsequent motion, amended motion, the committee would decide accordingly.
Chair, if I may.
Senator
Yep.
Mr. Chair, if I may, I will not withdraw my motion.
Estrada first.
I still insist that she be committed at the Pasay City Jail because Pasay City Jail is just near the Senate. We can always subpoena her or call her attention in case this committee needs her presence here.
Mr. Chair,
That was the pleasure of Senator De La Rosa.
before you rule the motion of Senator Jinggoy Estrada, may I move for a 1-minute suspension, Mr. Chair? Para mag-usap lang tayo tatlo.
Session is suspended for 1 minute. The members of the committee will retreat to the adjoining room. Senator Estrada, there is a pending motion with a modification, not duly seconded. May we know the pleasure of Senator Estrada, whether he is amenable to sticking to the original motion or to the modified motion. Senator Estrada, you have the floor.
Thank you, Mr. Chair. Upon consultation with my colleagues, the Chairman, Senator Tolentino and Senator Bato del Rosa, I withdraw my second motion to commit her to the Pasay City Jail and instead commit her here in the Senate jail. Thank you, Mr. Chair.
The said motion was duly seconded by Senator De La Rosa. Finding no other objections, comments from our other colleagues, the Senate Committee on Justice and Human Rights, after consultations with the members and a closed-door deliberation, hereby approves the said motion of Senator Estrada and a detention order be issued to Mrs. France Garcia Ruiz for continuously evading the questions propounded by the members of this committee, as well as falsely testifying under direct examination by committee members and consistent with the rules of the Senate, which considers a commitment order issued by a committee as a contempt of the Senate. The Sergeant at Arms is hereby directed to place under detention within the Senate premises said person, Mrs. France Garcia Ruiz, with visitation rights Accorded to his family members as well as counsel effective today, September 19, 2023, given in open session by the Senate Committee on Justice and Human Rights. So ordered. Usa, can you escort Mrs. Ruiz to the detention facilities of the Philippine Senate? Any motion to suspend the hearing for today?
Mr. Chairman, I move to suspend the hearing for the day.
Without objections on the part of the members of the Committee on Justice and Human Rights, the Senate Committee on Justice and Human Rights Investigation is hereby suspended.